Magandang araw mga kababayan, muling humarap sa NTC itong dalawang matatapang at magagaling na legal counsel ng SMNI, itong dating congressman ng Iloilo 5th District na si Attorney Rolex Suplico at si Mark Tolentino. At dito mga kababayan po natin, nag-file sila ng motion for bill of particulars para malaman umano kung ano nga ba ang kanilang pagkakamali, anong violation na nagawa ng network. Dahil ayon nga sa dalawang legal counsel, mga kababayan, ay hindi nila alam kung anong kanilang violation. So ano ang kanilang sagutin kung hindi nga naman tama nga naman, kung hindi nila alam ang kanilang violation? Matandaan po natin na nag-file nga ng House Resolution itong si Congressman Mig Nograles ng PBA Party List na para suspindihin umano itong buong network ng SMNI habang ginagawa pa ang investigation. So hanggang ngayon ay hindi pa nga tapos ang nangyayaring pagdinig sa House of Representatives o investigation patungkol sa sinasabing violation ng SMNI. Pero suspendido na sila ng isang buwan mga kababayan po natin, which is kini-question din yan ng ilang mambabatas po natin, lalo na itong si Senator Robin Padilla at Senator Imee Marcos, dahil malinaw umano na mukhang nababiolate ang karapatan nitong SMNI Network at bakit sila takot sa SMNI. Matandaan po natin na dalawa din sa programa ng SMNI ang pinag-iinitan. Ito ang Gikan sa Masa na programa ni dating Pangulong Digong at Laban Kasama ang Bayan na lumalaban, at ang kanilang programa ay nakapokus sa insurgency, sa mga kaliwang grupo. So alam natin may mga nakaupo dyan sa House of Representatives, kaya siyempre may kapangyarihan sila, lalong-lalo na nagsanib puwersa sila ngayon ni House Speaker Martin Romualdez.
Nag-file tayo ng motion for bill of particulars. Ang ibig sabihin ng bill of particulars, we are asking the NTC to explain ano yung mga violation para masagot namin. This is in our right to be yung constitutional right natin to be informed sa nature and cause of the accusation. Kasi paano namin masagot yung mga complaint kung hindi namin alam kung ano yung alleged violations? Kasi very general kasi ang sinasabi ng show cause order. So we are asking ano talaga yung specific violations na nakasaad po, na na-violate namin, allegedly na-violate namin sa Certificate of Public Convenience or yung Provisional Authority na in-issue ng NTC.
Sige. Nag-file kami ng motion for bill of particulars, no? Instead of filing an answer doon sa deadline namin na January 15, no, based sa show cause order. Remember, ang show cause order, merong 30-day suspension. Natanggap namin ng December 21, mag-expire yun mga January 20 siguro, kasi ang December 31 days.
20.
Ngayon, Nag-file tayo doon ng motion to inhibit. Kaya lang, tumatakbo yung period. No? Ang period na mag-file kami ng tinatawag sa batas na responsive pleading. Okay, so instead of filing an answer, nag-file kami itong motion for bill of particulars. Simple lang sinasabi ng motion for bill of particulars. Sinagot namin yung show cause order. Ang katanungan dito, ano bang kasalanan namin? Itanong ba namin kay Madam Auring ito o kay, bago na ngayon, no, Hans Kua? Kasi hindi namin alam eh. Sabihan niyo kami kung anong kasalanan namin. Yun ang mensahe namin dito, ha? Okay? So, idetalye mo kung anong kasalanan namin.
Then we will answer it according sa alleged kasalanan namin. Yan lang yan.
Kasi pag binabasa mo, hindi namin alam kung anong kasalanan namin eh. Bakit ba pinapatawag kami dito? Now, yung issue na ito, maliban pa ito sa motion to inhibit.
Ito na nga po mga kababayan po natin, alam po natin na medyo mahaba-habang laban pa ito, ano, para sa SMNI. Kumbaga, nagsisimula pa lang talaga ang totoong laban dahil yun na nga, sinuspindi na. Pero kahit papano, eh, nakikita pa natin, napapanood pa natin, narinig pa natin ang ilan sa kanilang programa sa online. So mayroon man silang platform sa Facebook at sa YouTube. Ngunit ito mga kababayan po natin ay malinaw na talagang may kinakatakutan sila. Ano? So sinuspindi nila ang programa ni dating Pangulong Digong una-una dahil natakot sila sa mga revelasyon ni dating Pangulo. Sinuspindi naman itong laban ng bayan, laban kasama ang bayan, dahil itong mga nakaupong makakaliwa ay takot din dahil nabubulgar ang kanilang gawain at pinapangalanan sila nga na sila ay miyembro nito makakaliwang grupo at ano ang kanilang mga contribution sa grupong ito na walang ibang hangad kundi sirain ang ating gobyerno. So tingnan mo ngayon, di ba? Nakikialyansa pa sila sa isang namumunong politiko na alam po natin eh may masamang hangarin para sa ating bansa. So legalized corruption, tingnan nyo, talamak ngayon. Pero hindi nila binabatikos, di ba? So kasi nakikinabang sila. Kaya ayaw nila talaga ang SMNI dahil dito natin makikita ang totoong programa. Kumbaga, diretsahan, wala nang pasikot-sikot. At kung ano talaga ang katotohanan, ay yun talaga ang kanilang pinapalabas. So ito, opinion, mga saloobin ng ating mga kababayan ay nasasagot din sa ilang programa ng SMNI. Mayroon din silang ito, Legal Mind para sa mga kababayan po natin sa atin na hindi naman nakapag-aral ng batas. Pero kung gusto mo matuto, dito ka sa Legal Mind. Mayroon din silang about sa health, mayroon din silang about sa OFW. So sayang po mga kababayan po natin, sayang talaga kapag itong SMNI ay patuloy na or itinuloy na ang pag-take down sa programang ito. Ganun pa rin mga kababayan po natin, alam po natin na kaya itong malusutan.
ng SMNI. So kaya patuloy lang po tayo na magsusubaybay, mananalangin at magpahayag ng ating suporta dahil dito marami tayong natutunan sa programang ito. Maraming salamat po mga kababayan, at para po sa inyong sa opinion, sa loobin, komento patungkol sa isyong ito. Huwag kalimutan mag-iwan sa ating comment section. Maraming salamat.